Kapag pumapasok tayo sa isang lugar at may nakita tayong maliit na tindahan na kumpleto sa basic na pangangailangan, madalas isa sa mga unang pumapasok sa isip natin ay ang Alfamart. Makikita ito sa maraming barangay at parang laging may bagong branch na nabubukas kung saan-saan. Dahil dito, marami ang nagtatanong kung paano ito naging mabilis lumaki at kung sino talaga ang nasa likod ng pangalan nito. Paano kaya nagsimula ang Alfamart at kung paano nabuo ang konsepto na kilala natin ngayon? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ang pinagmulan ng Alfamart ay nagsimula sa Indonesia. Ang taong nagtatag nito ay si Joko Susanto. Lumaki siya sa isang simpleng pamilya na may maliit na tindahan sa palengke. Bata pa lang siya, tumutulong na siya sa magulang niya sa pag-aasikaso ng paninda. Dahil dito, maaga niyang natutunan kung paano kumilos sa negosyo at kung paano intindihin ang pangangailangan ng mga mamimili. Kahit malaki ang hirap at maliit lang ang puhunan nila ay nagawa niyang magpundar ng tiwala sa mga taong bumibili sa kanila. Habang tumatagal, napansin niya na may isang produkto na mas mabenta. Ito ay sigarilyo. Dahil dito, mas binigyan niya ng atensyon ang pagbebenta nito. Mas dumarami ang bumibili nito at mas mabilis ang takbo ng kita kumpara sa ibang paninda. Nakita niya ang potensyal nito kaya nagbukas siya ng isa pang tindahan na may halos katulad na paninda. Pareho itong naging matagumpay at mas lalo siyang nakilala sa lugar. Dito napansin si Susanto ng kilalang negosyante sa Indonesia na si Putera Sampoerna na may malaking negosyo sa paggawa ng sigarilyo. Nakita niya ang sipag at galing ni Susanto sa paghawak ng maliit na tindahan kaya inalok niya itong makipagsosyo. Mula dito, nagsimula ang mas malaki pang pag-unlad sa buhay ni Susanto. Nagtayo sila ng mga tindahan na nakatutok sa sigarilyo at mabilis itong naging matagumpay. Dahil dito, mas pinagkatiwalaan si Susanto at binigyan ng mas malaking posisyon sa kumpanya ni Sampoerna. Sa paglipas ng panahon, nagtayo sila ng isang supermarket na ang layunin ay mag-alok ng mababang presyo para sa maraming tao. Tinawag nila itong Alfa Toko Gudang Rabat. Ngunit hindi naging madali ang pagpasok nila sa supermarket industry. Malakas ang kalaban mula sa malalaking grocery stores at pati mula sa maliliit na tindahan sa komunidad. Dahil dito, kinailangan nilang humanap ng bagong paraan para makaabot sa mas maraming tao. Kailangan nila ng mas maliit na espasyo, mas mababang gastos at mas mabilis na operasyon.
Dito nabuo ang ideya ng mini grocery. Noong nineteen ninety-four, binuksan nila ang Alfa Mini Mart. Ang konsepto nito ay simple. Maliit ang lugar, pero sapat ang mga paninda para sa pangangailangan ng mga residente sa paligid. Kalaunan, pinaikli nila ang pangalan at ginawa itong Alfamart. At mula noon, patuloy itong lumaki at naging isa sa pinakaabot kayang convenience store para sa maraming pamilya. Nang maging kilala na ang Alfamart sa Indonesia, sinunod ni Susanto ang plano niyang gawing mas maayos at mas maginhawa ang bawat tindahan. Hindi niya gusto ang lumang sistema ng ibang maliit na grocery noon, kaya binago niya ang paraan ng pamamalakad nito. Naging mas malinis ang tindahan, may malamig na aircon, maayos ang pila ng paninda, at malinaw ang ayos ng bawat kategorya. Gusto niya na kapag pumasok ang tao, mabilis nilang makita ang kailangan nila at hindi sila maguluhan. Naglagay din siya ng maliit na parking area, kahit maliit lang ang lote ng tindahan para mas madali sa mga mamimili na may sasakyan. Dahil sa ganitong pag-aalaga sa detalye, mabilis nakakuha ng tiwala ng mga tao ang Alfamart. Naging bago ito sa mata ng maraming Indonesians dahil hindi pa uso noon ang ganitong klase ng minimart. Sa loob lamang ng anim na taon, halos umabot na sa isang libo ang mga branch nila sa Java. Pinakita nito na tama ang direksyon na tinatahak ng negosyo. Habang tumatakbo ang mga taon, may nangyaring malaking pagbabago sa pagmamay-ari ng negosyong ito. Noong two thousand five, ibinenta ng dating partner ni Susanto na si Putera Sampoerna ang kanyang kumpanya ng sigarilyo sa Philip Morris. Kasama sa ibinentang ito ang malaking bahagi ng Alfamart na hawak niya. Ngunit dahil hindi interesado sa Minimart ang bagong may-ari, ipinasa nila ang mga share sa North Star Group, isang investment company. Ito ang nagbigay kay Susanto ng pagkakataon para unti-unti niyang bilhin ang natitirang parte ng kumpanya. Sa paglipas ng panahon, nakuha niya ang buong pagmamay-ari ng Alfamart. Nang tuluyan na itong mapasakamay niya, sinimulan niyang palawakin ang negosyo. Nakita niya na maraming maliliit na komunidad ang walang madaling access sa supermarket. Kadalasan kailangan pa nilang bumiyahe ng malayo para makabili ng mga pangunahing pangangailangan. Dahil dito, nagbukas siya ng mga branch sa mga lugar na hindi napupuntahan ng malalaking grocery chain. Dahil sa malinaw na direksyon at maganda ang pagtanggap ng tao, mabilis dumami ang kanilang branches. Pagsapit ng two thousand nine, umabot na sila sa libo-libong tindahan at patuloy pa itong nadadagdagan taon-taon.
Kasabay ng paglawak ng Alfamart, lumaki rin ang kumpanya sa likod nito na tinatawag na Alpha Corp. Hindi lang sila nag-ooperate ng mini-mart, kundi pati iba pang format tulad ng Alfamidi at Alpha Express na may nakahandang kape at pagkain. Naging bahagi rin ng grupo ang Lawson Stores sa Indonesia. Dahil dito, lalo pang lumakas ang negosyo ni Susanto. Sa pagdaan ng panahon, tumaas ang kanyang katayuan bilang isa sa pinakamayayamang negosyante sa bansa. Habang lumalaki ang Alfamart sa Indonesia, nagpasya rin si Susanto na subukan ang merkado ng Pilipinas. Para makapasok dito, nakipag-partner siya sa S M Investments Corporation na may malaking karanasan sa grocery at retail industry. Noong two thousand fourteen, nagbukas ang unang branch ng Alfamart sa Trece Martires sa Cavite. Tinawag nila itong Super Minimart dahil mas malaki ito sa karaniwang convenience store ngunit mas maliit kaysa sa supermarket. Sa loob, makikita ang karamihan ng basic needs tulad ng grocery items, gamit sa bahay at frozen goods na hindi mo kadalasang nakikita sa ibang maliit na tindahan. Layunin ng Alfamart Philippines na gawing mas madali at mas abot kamay ang pagbili ng pang-araw-araw na kailangan ng mga Pilipino. Unti-unti, nakarating sila sa mas malalayong lugar at dumami pa ang mga branches. Pagsapit ng dalawang libo labing walo, umabot na sila sa limang daang tindahan at patuloy pang lumalawak sa iba't ibang parte ng Luzon. Pagsapit ng twenty twenty, nagsimula pang mas tumaas ang bilang ng kanilang mga branches dahil sa lumalaking pangangailangan ng mga tao sa mga ganitong uri ng tindahan. Umabot sila sa isang malaking milestone nang magkaroon na sila ng isang libong branch sa iba't ibang lugar. Dahil dito, mas marami ng pamilya ang nagkaroon ng mas madaling access sa mga pangunahing bilihin na hindi na nila kailangang hanapin pa sa malalayong supermarket. Para sa maraming komunidad, malaking tulong ang pagkakaroon ng Alfamart dahil nagiging mas simple ang araw-araw na pamimili. Sa maraming lugar, naging parte na rin ito ng pangkaraniwang kwento ng mga tao. May mga pumupunta dito para sa mabilis na bili bago umuwi. May iba naman na dito bumibili ng mga kulang sa bahay dahil kumpleto ang mga basic needs. At dahil konektado ang Alfamart sa isang malaking retail group, makikita rito ang iba't ibang produkto mula sa mga kilalang brand na abot kaya pa rin ng karamihan. Hindi rin katakataka na madalas itong tawaging parang maliit na supermarket dahil mas marami itong laman kumpara sa karaniwang convenience store.
Marami ring nagkukwento na may mga produkto ang Alfamart na bihira makita sa ibang tindahan, kaya minsan nagiging curious ang mga tao. Kapag may bagong item na lumalabas sa social media, madalas dito nila ito sinusubukang hanapin. Sa mga ganitong paraan, nagiging parte na rin ito ng mga simpleng kwento ng bawat pamilya tulad ng paghahanap ng yelo o mabilis na pang-ulam. Kaya habang patuloy na nadaragdagan ang kanilang mga branch, mas lalo ring lumalalim ang relasyon ng brand sa mga taong araw-araw na bumibili dito. Habang lumalakas ang market ng Alfamart, may dumating namang mga bagong kalaban na gustong pumasok sa parehong industriya. Isa na dito ang mga hard discount stores na sumikat dahil sa mas mababang presyo ng kanilang paninda. Dahil mas mura ang mga ito kumpara sa ibang tindahan, mabilis din silang nakilala lalo na sa mga lugar kung saan sensitibo ang mga tao sa presyo. Sa maraming barangay, biglang may nagtayo na hard discount store na nag-aalok ng simple pero murang produkto. Dahil dito, nagkaroon ng malaking pagbabago sa galaw ng industriya ng retail. Sa mga ulat mula sa kumpanyang humahawak sa Alfamart, patuloy silang nagbubukas ng daan, daang bagong tindahan taon-taon. Kahit may mga lugar na hindi nagtagal ang operasyon, mas marami pa rin ang lumalago at nakakatulong sa mga komunidad na kulang sa access sa supermarket. Kaya kahit pumasok ang mga hard discount stores, nananatili pa ring malakas ang Alfamart dahil sa lawak ng kanilang produkto at malapit na lokasyon. Habang tumatagal, mas nakikita na lumalawak pa ang plano nila at hindi sila nagpapapigil sa kompetisyon. Sa ngayon, patuloy pa rin na dumadami ang mga branch nila at mas marami pa silang target na lugar bago matapos ang taon. Dahil dito, mas nagiging malinaw na nananatiling malaki ang papel ng Alfamart sa pang-araw-araw na pamimili ng maraming Pilipino. Ang tanong ngayon ay kung paano pa kaya sila magbabago sa mga susunod na taon at kung gaano pa kalawak ang mararating ng kanilang expansion. Ano sa tingin ninyo ang pinakaimportante sa isang tindahan para maging paborito ninyo itong puntahan at bakit? I-share mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.